Ayan, ito mga sir, meron sa ating isang P C X na one sixty. Galing ito ng ano, Thailand ba o sa ano, Cavite. Yan, kaya nakikita nyo, yan na po yung itsura niyan. Naka bubble wrap pa para hindi magasgasan kasi kinarga yata to sa ano, sa cargo. <laughs> Sinakay sa ano, sa Lalamove mula ano, mula Cavite hanggang dito. Kasi ang uh, concern ni ano ni sir, yung may-ari nito, lagi daw pumuputok yung twenty-five ampere na fuse. Yan, kung nakikita nyo, ganyan na po yan. Kaya i-check natin kung bakit pumuputok yung twenty-five ampere na fuse. Pangkargado yata yung motor na to. Yan, naka-bubble wrap pa. Ay, naka-plastic. Aday, kapos pasalubong sa'yo? Ha? Pasalubong? Ano? Natuwa?
Pinadala ng, pinadala ng lolo ko.
Dadala ng lolo mo? Natuwa ka naman sa kon mo?
Ha?
Natuwa ka naman sa regalo mo?
Oo, oh, siyempre.
Oh, buti yan. At least natuwa ka.
Bubuhayin ko.
Ito yung ano, ito yung mga delikado mga sir. Yan ganito kasi pasok yung dumi dito hanggang doon sa loob. Hihigupin ng throttle body hanggang sa magkaroon ng gasgas yung block. Kaya check natin to kung ano yung problema nito. Doon muna tayo sa pinaka basic.
Ano naman kinukuha mo, ah?
Ayan. Oh, putok-putok na yun dito. Ibalik mo muna lahat. Check mo muna. Pati yung sa battery, check mo muna kung may ano. Tingnan muna natin kung bakit pumuputok-putok yung twenty-five ampere. Tapos kuha ka ng uh, fuse. Para makita natin kung ano yung problema nito. Kung uh, sa stator ba or sa E C U. Yung dalawa na yan. I-check natin. Binuksan na rin yata itong ano eh, stator niya. Yan, P C X one sixty to. Check muna natin. Ayan, disable natin yung E C U muna mga sara. Kasi nag-test tayo ng isang fuse. Yan, sinalpak natin dito. Pagkalagay ng battery o pagdikit sa battery, yan, pumutok agad yung fuse na nilagay natin pansamantala. Ayan, sinira niya agad.
Kaya gagawin natin, disable mo natin yung kanyang uh, E C U. Pati stator, disable mo. Yung socket ito to. Para mag-base tayo. So, isahin natin. Kasi ganito yung ginagawa namin mga sir kapag once nagto-troubleshoot tayo ng mga ganito. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinaggagawa nung unang gumawa dito. Kasi kung ano yung nakita nyo dyan, yan na po yan. Yan, ganyan na siyang dinala. Yan, disable mo. Tapos magsalang ka ulit ng isang fuse. Eto, salang tayo ng isang fuse. Unano lang kasi yung stock na fuse nito. Pero pwede mong gamitin. Kung sakaling wala tayong available na fuse na unano na ganyan, yung maliit, pwede naman ito.
Unano.
Testing mo. Oo, unano yan kasi ito eh. Matangkad to eh. Yung stock ng P C X, eh, unano yun. Okay. Sige. Dikit mo. Oh, ba't nagkakakuha na yan? Reaction. Nako, patok agad ah. Disable mo yung ano? Yung E C U.
Hmm.
Oh, disable na.
Oh, wala na.
Wala na yan. Pati sa taas.
Oh.
Yan, disable na yung E C U niya. Ito, ito, ito. Disable mo to. Yan. Tapos, uh, test ka isa ulit. Kuha ka ng bago. Yan, pumutok yung fuse ulit. Pagka-on ko na ignition, nagkaroon siya ng kagad ng ano, reaction. Putok. Ah, nakadalawa na tayo. Pangatlong fuse. Yan, huwag nyo nang panghinayangan ito mga sir kasi ito naman, hindi ko naman din ito pinapabayaran kapag once na ganyan yung ginagawa namin kasi nga hindi naman din ganito. Hindi ko naman din pinapabayaran yan. Tsaka, kano lang din naman yan. Mga galing Shopee, mura lang naman yan. Okay, test natin. Uli. Sige, test mo uli. Ayan. Nagkailaw na siya. Ayan. Goods, no? Hindi siya pumutok. Ayan, hindi siya pumutok. Mhm. Nangangamoy. Nangangamoy E C U. Test mo yung isang E C U natin dyan na ang problema yung check engine lang. Test nat-, test natin yung ano, E C U mga sir. Para malaman natin kung E C U. Kasi ganyan kasi yung problema kapag ka E C U. Pag dinisable mo at nagiging okay, ayun na.
Test tayo ng E C U. Pang P C X din yan. Kaso nga lang, uh, check engine lang yung issue niyan. Pero hindi niya pinuputok yung fuse. Test tayo para, kun. Yung iba, ikabit mo lahat. Lahat-lahat na, ikabit mo na. Yan.
O, di kakabit mga technician.
Ha? Okay lang, okay lang. Basta yung ano. Yan, nakadisable yung mga ano niya. Pero pumuputok na yung fuse. Ibig sabihin, wala, wala ito sa mga sensor. Okay, kabit natin. Hanggang doon sa isa.
Hmm.
Sa isa. Check engine lang yung, yung problema niyan. Itong pinag-testing natin ito mga sir. Damage na rin to. Pero hindi niya pinuputok yung fuse. Kumbaga, steady lang yung check engine, hindi gumagana yung pump.
Hmm.
Ayan, testing natin. Kung puputokin niya yung fuse, i-on ko. Ah. Oh, hindi, hindi pumutok. Ayan, oh. Ito mga sir, oh. Hindi siya pumutok yung fuse nung nag-try tayo nagpalit ng E C U. At kung mapapansin nyo, tumutunog yung kanyang motor. Kasi nga, hindi yan ang E C U ng motor or, or yung kanyang remote, hindi na reprogram dun sa pinantesting nating E C U. Kaya ganyan tumutunog. Ibig sabihin, ang problema lang nito, E C U na. Kasi good siya, oh, hindi niya pinutok. Nadali. Okay na, E C U na problema niya. Yan. Yan. Tinesting na natin mga sir, nagtry tayo ng ibang E C U. At uh, hindi niya pinaputok yung fuse. I-try natin uli yung ano niya, yung dati niya, para sigurado. Baka kasi ano, may mag-comment na relay lang ang problema. I-try mo, balik mo uli.
Ito pa lang.
Ha?
Ito pa lang.
Yan. Yun pa lang, yung sa battery, yung pula sa ano, pumuputok na. Ayan ah. Tapos i-on ko. Ano? O, diba? Pumutok na. Ito pala yung nakakabit. Ito pa lang.
Battery pa.
Sa battery pa lang to eh. Papuntang battery to. Hindi pa nakakonect to. Tsaka yung stator. Pero pumutok na. Ibig sabihin, shortage na yung E C U niya. Kaya ang problema lang nito, E C U. Siguro nasa ano to? Nasa dose yata. dose, fourteen, ganyan. Yung price nito. Depende. Ayun na. E C U na problema nito. Ito na mga sir, bali, uh, aayusin na natin yung wire niya. Tatanggal ko na nga rin yung kanyang uh, speedometer assembly hanggang dito yung clearance dito. Gawa kasi na uh, ayusin na natin yung kanyang wire dahil dumating na yung E C U na bago. Galing pa ng uh, Cavite itong E C U na to. Kasi binuksan doon tapos uh, pinadala. Parang pinarush. Kahapon ito dumating. Kaso nga lang medyo gabi na dum nung dumating. Kaya medyo ayaw ko namang mag-wiring ng gabi dahil uh, mahirap pag gabi ang uh, wiring. Kaya tinuloy natin ngayon para maayos na natin yung wire niya or ma-check natin dahil napakadelikado. Ito yung parte ng mekaniko na abonado ka kapag nagkamali ka ng troubleshooting dito. Kasi nasira nga yung E C U nito, tapos hindi mo pa i-check yung kanyang wiring. Kapag once na sinalpak mo yung E C U dyan at nasira, matik, obligasyon mo na yun. Kaya i-check muna namin yung wire nito. Aayusin, babalutin kung yun dapat balutin. Kasi marami siyang mga wire, hindi ko maintindihan yung wire niya. Kaya ito yung pinakamahirap dito. Ayan. Dahil pang mga nakabukas. Hindi ko alam kung ano yung kuwan nito, naging purpose nito. M D L, no? Ito yung talagang number one sa katagalan, nagkorrosion, napudpod, or nabalatan yung wire dahil hindi naka-double intact yung mga wire, may posibilidad na masira yung E C U. Eh, kung sa amin ito umabot, nako, abonado ako ng malala nito. Kaya kailangan ko munang i-double check yung kanyang wire. Balutan ko yung dapat kong balutan para safe yung ating E C U na bago na ilalagay. Kasi kargo de konsensya na natin yan. Yan, ito na mga sir, bali, uh, okay na. Na-check ko na yung kanyang wire. Pinagtatanggal ko na yung, yung mga dapat na tanggalin habang uh, nag-i-install tayo ng uh, bagong E C U. Ito yung mga tinanggal ko muna. Kung sakaling gusto ipabalik ni sir, ay uh, baguhin na lang uli. Dahil nga luma na yung mga wire, napakadelikado yan kapag dumikit sa ground. Kung positive yung ginagamit papuntang battery, yan, napakadelikado yan. Kaya magbabago na lang si sir. Kung gusto nyo ipakabit din sa amin, pwede rin. Kasi tinanggal ko na rin dahil nga nakatiwangwang dyan, baka mamaya pag-install ko ng bagong E C U, pumutok pa, umabot pa sa amin. At wala na rin yung M D L doon. Kaya tinanggal ko muna. Yan. Kaya malinis na to. I-install na natin yung bago nating E C U. Yan, ito yung bagong E C U natin. Ayos ko na rin dito yung fuse. Ito na yung luma. Install ko na.
Ayan. Galing pa ng Cavite itong E C U. Ayan to. Tingnan natin kung same yung code. K Z one Z, K Z one Z six, N twenty-one, N zero one. Yan, sakto naman. Okay, lagay ko muna. Tanggalin ko muna yung luma. Salpak muna natin to. Yan, tanggal ko na yung luma. At ito na yung luma niya. Tapos may kasamang backplate na dapat hindi yan na mawawala. Kasi laking protection yan. Ito na yung bagong isasalpak natin. Yung luma niya. Ito yung luma niya. Ayan. Lagay na natin to para matesting natin. Tapos meron akong tik-tik dito. In case na natatakot kayo mag-install nito mga sir, or ilalagay na yung battery, meron tayong gagawin mamaya. Ilalagay ko muna. Ayan, ito na yung bago natin. Kapag bago yung unit natin mga sir, hindi nyo na kailangan pang ipa-recode yung ating uh, remote o yung module. Kumbaga isasalpak mo na lang tatlong on and off. Tapos lalagay natin yung socket nito. Ayan. Para matestingan natin. Mm-hmm. Tapos ito yung luma. Ito na, na-install ko na yung E C U. At ang gagawin naman natin ay uh, titestingan na natin ang uh, ginagawa ko pagka ganito. Alangan kayo mag-install dahil nga bago. Yan, maglagay kayo ng hibla. Kung papansin ito. Yan. Ganyan yung ginagawa ko. Kung alanganin, ganyan. Pero chinik ko na itong wiring niya. Kaya goods na. Tapos, in-explain ko lang para sakaling ganun yung kuwan nyo, inala nyo, ay mas maganda di ano. Ganyan na lang yung gawin nyo. Tapos, mababang amperahin fuse. Dito sa twenty-five ampere. Yan. Tapos, testing natin. Sa remote nito. Kunin natin remote. Yan, ito yung remote niya. Bali, dalawa tuloy na naging remote niya kasi nga tinupalo niya yung isang remote. Ayan. Test natin. Sa una to, tutunog to. Ayan. Pag bago yung ating E C U, ganyan po kaagad ang maririnig nyo sa motor nyo. Ang gagawin nyo dyan, on, on, off, on nyo uli. Tapos isang beses pa. Yan, tatlong beses lang pag bago. Pero kapag luma yung ating ano, ginamit dyan, asahan nyo po, tutunog lang yan. Tapos check engine kasi nga hindi sila hindi sila ano, uh, nag-match. Kumbaga ipaparecord mo pa. Ayan, wala siyang check engine. Wala na.
Tapos, pansin nyo rin, hindi rin kumurap yung panel at hindi rin pumutok dito. Yan, i-try natin. Diba, narinig ko agad yung tunog ng fuel pump. At walang pan. Siyempre, huwag nyo muna kagad uh, tatanggalin. Kailangan natin siyang i-testing na paandarin. Yan, may isa pa akong fuse eh. Ito, pwede mo nga ito, pre, no? Pre, no? Kasi ano, maliit. Ayan, no? Ayan. Kaya kapag ka minor na ano, bibigay talaga itong maliit na hibla kasi hindi kaya yan. Okay, paandarin mo. Ayan. Okay. Uh. Okay, mandar na. Ayan, mandar na siya. Kaso, talagang kargado yung tunog. Okay, patayin na natin. Kasi hindi natin kailangan pwedeng painitin dahil wala siyang radiator. Kasi dinala dito, ganyan na siya. Ayan. Mandar na. Kapag kaalangan kayo, ganito lang yung gawin nyo. Tapos, babaan nyo ng fuse na kahit mga ano, ito ginamit ko, eh, three ampere lang naman ito eh. Kita nyo, hindi niya, hindi niya napaputok. Pero pagka shortage yan, matic po yan. Kaya ibig sabihin, goals na itong unit niya. E C U lang talaga yung naging problema nito. Kaya pwede natin lagyan siya ng uh, twenty-five or thirty. Kasi pabibilhin ko din si sir ng ano, ng fuse, yung stock na fuse. Kasi masyadong malaki to. Tapos ibalik ko na to. Ayan, kinabit ko na yung terminal sa battery. Ito, papit nga to. Okay, try natin isang beses. Pero, lakas. Ayan, mandar na. Okay, patayin na natin dahil walang radiator. Baka magkaroon pa ng cause ng overheating. Baka masira yung gasket, masira yung water pump kapag pinainit natin kasi nga wala siyang coolant. Ayan, goods na to kasi wala naman tayong ibang ilalagay na Flerex kasi nga dinala ni sir, ganito na siya. Yung sa wiring niya, kung gusto niya ano, ipabago, pwede naman. At least i-intact natin. Tinanggal natin kasi delikado po yan. Lalo na, lalo, lalo na kapag nag-install ka ng bagong E C U, yan yung mga chinecheck mo, yung winaware mo. Kasi yan, mas ma mura lang po yan mga sir. Kahit sa labor, mura lang yan. six fifty nga lang yung labor ko dyan eh. Kaysa ito, ewan ko magkano dito. seventeen yata o thirteen, ganyan. Mga presyo na ito. Yan. Okay na, goods na ito mga sir. Pwede niya ito makuha.